Guys, sobrang dami ng aking mint. Ayan, oh. Hindi ko alam kung paano ko ito haharvestin. Sobrang dami. Ayan. Kasi kapag hindi ito hinarvest guys, magda-dry yung dahon niya. Kailangan talaga siyang harvestin. Eh ngayon kukuha ako. Dahil imimix ko sa aking tomato sauce. Pero dahon lang yung kukunin ko. Pero kailangan talaga siyang putulin na ganyan, no? Ganyan. Para dadami yung ano, sanga at saka dahon. Pero siguro to bukas, harvestin ko ito. Ayan, ang dami guys. So, ayan. Yung tinanim ko siya guys, mga dalawang puno lang yan. Tapos yung nilalagay ko dyan, oh, yung ano, balat ng saging. Kaya siya mataba. Ang ganda ng dahon.